Meron talagang mga kaanib sa iglesia dahil sa hanap buhay na tuluyang nahiwalay na eh. Minsan nga eh, simpleng-simpleng konting pera lang naihiwalay ang kapatid eh, ang, ang miyembro eh. Kuminsan, dahil yung hanap buhay niya, ayaw siyang payagan paglinggo, pumayag na siya na may hanap buhay lang siya, wala siyang pagkakatipon o pagsamba. Di ba ganon, kapatid na Daniel?
Opo, kapatid na Eli, kung minsan po eh, nangyayari yon doon sa mga hindi makapanindigan na dahil po doon sa kanilang trabaho, eh, hindi nila ma-give up yung kanilang trabaho, hindi na baling hindi sila nakakadalo, hindi na baling hindi sila nakakasunod doon sa utos ng Diyos, na kung minsan ay nagre-require yung kanilang trabaho na ang gagawin nila ay mga bagay na labag sa aral ng Diyos, eh hindi na baling gawin nila yon, basta't wag lang silang mawala ng hanap buhay. Nagiging dahilan po tuloy ng kanilang pagkahiwalay, kapatid na Eli.